Ito mga kainsan, oh. Oh, pasintabi po sa mga ano dyan. Ito po dried na. Hindi naman tayo maarte. Yan mga kainsan. Ito yung mga tuyo na mga kainsan ng mga dumi ng baka. Ginagawa natin itong pang-abono. Oh, sayang naman eh. Libre. Oh. Today is Monday mga kainsan. Good morning po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mag-iingat po tayong lahat at paparating na po yung semana. Ngayon mga kainsan, eh, itutuloy po namin ulit yung ginagawa kong kulungan ng ano. Ipapatayo kong paitlogang manok mga kainsan. Sana ano, matapos po yung bubong ngayon. Saka maumpisahan po sana yung ano, yung ipapatayo ko ring bahay kubo doon. Para po may titirhan po ng ano, magbabantay. At wish ko lang mga kainsan eh matapos ito sa ano, bago magtag-ulan. Kasi mahirap na pong ano, kumilos pag po ay naulan na. Saka ano mga kainsan, pagkaroon na rin tayo ng income. Eh mahirap naman po, puro palabas yung pera natin. Baka tayo ay gutumin na. Ano po mga kainsan, wala na po tayong trabaho ngayon. Kaya gusto ko po sana na matapos yun ng ano, bago magtag-ulan, para magkaroon na rin po tayo ng ano, pagkakitaan. So salamat po mga kainsan sa mga nakasubaybay po sa aking pinapatayong paitlogang manok. Sana ano, mag-success po tayo dito para meron po kayong gagayahin kung sakali. Yun na yung mga kasama ko mga kainsan, no. Umpisa na rin sila. Eh, shout out ka ba na?
Kanya ito, dara.
Oo. Monday morning mga kainsan.
Pagkuan, paparong.
Satang. Tang.
Ano,
Ha?
Di
magastaran ano
Satang.
pagpalpak.
Ano, dyan.
Pare.
Awan pa yung deliver.
Jay. Cool. Shout out ka ba tanaw makita na kami yan tinabel din eh. Biyahe na kanto.
Ano, sweldo na ginay Arwin di Radike, yung dengke, niya ito palang mat mo na.
<laughs> Wala na, baka nainom na maamin na.
Panggindo, ay panggin.
Check natin tong septic tank mga kainsan.
Apa ini sweldo mo ako dito, hindi ko anya kayo sabi, pag ko palang mat.
Ito mga kainsan, no, meron na pong nakapaikot na hollow blocks. Sana ngayon, araw na to mga kainsan ay matapos din.
Bago ko yung tayo.
Saka ano, check ko ulit yung mga tanim kong ano mga kainsan nung nakarang linggo. Mga makapuno. Meron kasi akong tinanim dyan mga kainsan dito po. Yan, nasa mahigit 10 puno na po ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. Meron na pong 13 na puno mga kaisan ang aking naitanim dyan. Ito mga kaisan, may problema dun sa water pump natin. Kaya pala walang tubig na umaangat kasi wasak na po yung sapatilyana.
Ini
Ito po mga kaisan, no.
walang lumabas na
Kailangan nating ano, bumili ulit ng bago.
ini.
Mga ano lang mga kaisan, 1 week pa lang. Bumigay na.
Sobra may tinan eh.
Kaya pala walang naangat na tubig. Yan mga kaisan, nagpa-deliver ulit tayo ng ano, ibang materyales para gagamitin dun sa papatayo nating bahay kubo dyan mga kainsan. Iba kayo latalata karo dahil.
Wen, baganan. Eh, repanta ta na no manuto pagpun ni pagpun ta alay nanti sa nung tanong may delivery.
Ito mga kainsan, mahal talaga ng ano, materyales. Sare daw.
So pare.
Kagat na kagat, tibag na tibag.
Oo.
Saka mga kainsan, nakabili na po kami ng ano, ng patilya.
Pulo, tanga pulo.
Papalit na lang ko mamaya.
Sa patilya, was kamblong mat.
Yan.
Apa ya? Iya nga doon, malala kami kaninan.
Mahirap pong magtrabaho. Di po kayo mga kilos pag walang tubig.
Mare. Okay, mustagay din.
Yan.
Lalaw lang tabi ruan. Nasa matinda was kamblong may pasuho na kaya blong.
Yan. Yan mga kaisan, si Tatang maglalagay. Patilya. Hindi tayo, original lagi lan.
Uwi na, original mga lamet.
Ay, kailangan natin ilang mga kaisan. Oh.
Ito nga. Balik ko lang ni liman.
Para naglalakad din ako ng piping dati sa ano, trabaho ko sa Taiwan.
Lima lang yung paging Hindi. Lima.
Sa pulo yung budget.
Sa nga pulo may
Ako, pinsan to deliver daw, kurang to dito.
15 nga.
Ayan natin. Ayun. Ayos mga kaisan. Tuyin, marmay ko di kalman nga ko, lasong sumingaw.
Ito ano, dinalpigan tayo pito pito ng inin, lima.
Nagpatay mo ng bilin di ko. Nagtukot tayo.
Iya, kung si ating ilang wadyan dyan, ang ibaga.
Bagpatay kayo, tudam miso na, busy man kami, ni mo dyan nga, tawag na tawag, naglalao.
Iya, nga desisyon na. Ay, sila desisyon na lang dati, di ragadi lang daw, ino, nanayo, dinayo na pa may isa.
So nga ron.
Ay sus mga kaisan, napakainit, grabe. Para tayong ano hihimatayin sa sobrang init. May napasi yung hangin mga kaisan, kalmado. Time check, 2:00 po ng hapon. Oh, tirik na tirik po yung araw mga kaisan, oh. Bale, itong hinuhukay namin ngayon mga kaisan ay pundasyon na po ito na magiging ano, bahay po ng magbabantay. Kung magiging bahay ko na rin mga kainsan, kasi dito na rin ako magpupokus kung sakali. Kaya magpapagawa po tayo ng ano, kahit maliit lang na tirahan po dito na pwedeng tulugan. Saka ito na rin mga kainsan yung magiging bodega natin kung sakali. Lahat po ng mga gamit, mga supply. Saka yung maiipon natin mga itlog ng mga manok natin kung sakali. Dito po tayo magsasaysing kung sakali. Mga kainsan, kukuha po ako ng mga dumi ng baka. Gagawin ko po yung ano, yung ibang tanim ko doon na makapuno. Bali, nakapaghukay na po ako mga kaisan ngayon. Magtatanim ulit ako. Pero kukuha muna ako ng pangabono. Yung mga natuyong dumi ng baka mga kaisan. Ito yung magiging abono natin para organic. Ito mga kaisan, oh. Oh, pasintabi po sa mga ano dyan. Ito po dried na. Hindi naman tayo maarte. Yan mga kaisan. Ito yung mga tuyo na mga kaisan ng mga dumi ng baka. Ginagawa natin itong pang-abono. Oh, sayang naman eh. Libre. Oh. Dito sa probinsya mga kaisan eh, bawal ang marte. Yan. Bale, ito yung itatanim natin mga kaisan. Yan. Tapos lalagyan po natin ng yan, animal manure. Para meron siyang pataba mga kaisan habang lumalaki. Yan. Tapos mamaya eh, tatabunan ko na lang po yan ng lupa.
Mga kainsan, uwi na ulit tayo. Tapos na ulit yung isang araw mga kainsan. Bale, ngayong araw ang natapos po ay ito yung septic tank. Nakagawa na rin sila ng bakal na pang pundasyon mga kainsan. Ito, may dalawa na. Ito mga kainsan yung septic tank, natapos na yun. Ayan. Ito mga kainsan, no. Yung yero mga kainsan, baka bukas na ilalagay yan, yung bubong. Naka ito, nakapaghukay na rin ng apat na paglalagyan ng ano mga kainsan, yung pundasyon. Ito mga kainsan, no. Ito. Ito, apat. Saka kanina pa lang mga kainsan yung ano, yung pagkuha nila ng hollow blocks, may ahas. Yan, may na ano pa sila dito. Yan. May ano dyan, oh. May ahas silang ng ano dyan. Alam na this. Buti na lang nakita. Kung hindi, baka napano pa yung kamay. Nadali pa. So lagi tayong mag-iingat mga kainsan. Salamat po sa pagsubaybay sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, Lakay Zaldy mga kainsan. Thank you po. Bukas na ulit mga kainsan.